Hello mga ka-R T L! Welcome back again sa aking munting YouTube channel. New day, new vlog na naman tayo ngayon guys. So update ko lang kayo sa aking mga R T L. Magwa one month na pala ito sa akin pero hindi pa rin sila nangingitlog. Di ko lang alam kung totoo ba na sixteen weeks old na sila nung i-deliver nila ito sa akin. Parang nagkakaiba kasi ang mga R T L ko sa edad nila. Ang iba kasi malalaki na ang palong nila ngayon. Anyways, hindi ko naman sila masisisi kung meron silang daya sa pagbebenta ng mga ito. Kasi baguhan lang din naman ako dito and gusto ko lang matry na mag-alaga ng mga paitloging manok. Parang nakaka-enjoy kasi sila tingnan. Pero hindi biro pala ang magiging gastos ko sa mga ito. So ngayong vlog ay share ko sa inyo ang naging gastos ko lahat simula sa pagpapagawa ko ng kubo para sa mga aking mga R T L. Battery cage nila na ang capacity is ninety-six heads and magkano ang bili ko sa mga ready to lay chickens na ito. At yung ginastos ko sa apat na week mula sa pagdating nila sa akin. Alright, simulan ko sa pagpapagawa sa bahay kubo na ito para sa aking mga R T L. Sa pagpapaayos at pagpapagawa nito, gumastos ako ng twenty-five thousand pesos kasama na dyan ang materials like coco lumber, corrugated G I sheet, labor, net at iba pa. For battery cages naman ay gumastos ako ng sixteen thousand two hundred fifty pesos for ninety-six heads capacity. Kasama na dyan ang packaging and delivery fee. Ayan, syempre di makukumpleto kung wala ang ating mga manok. Bumili ako ng ninety-six heads na manok at ang halaga nito ay four hundred fifteen pesos ang isa. So bale, gumastos ako ng thirty-nine thousand eight hundred forty pesos. C O D po yan lahat para iwas scam tayo guys.
Alright, syempre di magtatapos dyan ang ating gastos. Ilalagay ko lang dito muna ay ang gastos ko sa four weeks na pag-aalaga ko sa mga R T L na ito. twenty weeks na sila ngayon and magwa one month na sila sa akin. Expect na natin na nakakaubos sila ng isang sako ng feeds for only one week lang. So, sa feeds and vitamins nila, ang dami na ng gastos. Gumastos ako ng eight thousand eight hundred twenty-seven pesos and counting sa four weeks na pag-aalaga. Ito ang naging gastos ko sa feeds at vitamins lang nila. Ayan, kung isusuma total natin yan, ang gastos ko sa pagsisimula pa lang ng business na ito ay umabot na sa eighty-nine thousand nine hundred seventeen pesos and counting. So, sa gustong magpuhunan sa ganitong pagbibisnes, ay ihanda nyo na ang inyong mga bulsa, sapagkat hindi biro ang gagastusin nyo dito. Ayan, ang shinare ko lang dito sa vlog ay ang ginastos ko mula sa pagpapatayo ng kubo, battery cages, pagbili ko ng ninety-six heads na R T L, at ang feeds and vitamins nila sa apat na week.
So, dito na lang muna guys ang update ko sa mga R T L chickens ko. Sana next vlog natin ay nangingitlog na sila. Thank you guys for watching. And please like and subscribe to my channel para lagi kayong updated sa mga latest uploads ko. Bye-bye!